Hello, what's up? Good morning, good morning ulit sa inyo lahat mga KACHIDUCKS. Welcome back ulit sa ating channel, KACHIDUCKS Farm TV. So for today's video mga KACHIDUCKS ay may ipapakita ko sa inyo. Kasi di ba sabi ko nga nung isang araw, 18 days na sila, tinanggal na natin yung pagro-rotate ng mga itlog kasi nga 3 days na lang ay mapipisa na ang ating mga itlog ng manok. Pero may bumungad sa akin kaninang umaga mga KACHIDUCKS. Ngayon ay pan 20 days nila at yun na nga, may napipisa na ang mga KACHIDUCKS. Pero syempre bago natin tingnan ay tawagin muna natin ang mga ating mga alagang manok. So ayan mga KACHIDUCKS, ang ating mga pagalang manok. Pina free range ko muna sila kasi nga ginagawa natin yung kulungan dito. Ayan, binabaklas natin yan at inililipat na lahat dito sa ating malaking kulungan. So yung iba mga KACHIDUCKS ay nasa pugad na, ayan, nangingitlog. So at ayun na mga KACHIDUCKS, sa kaninang umaga may bumungad sa akin kasi naririnig ko habang nakahiga ako pagising ko, naririnig ko may sumisiyap na mga sisiw. So expected na natin yun mga KACHIDUCKS na may napipisa ng mga itlog. So ito mga KACHIDUCKS, tingnan nyo. Ngayon lang to mga KACHIDUCKS, ayan, pagising ko meron. Pero ito bawal kasi itong buksan ng buksan eh. Pero syempre para makita nyo, papakita ko sa inyo. Ayan mga KACHIDUCKS, oh, noong June 1 nga ay tinanggal natin yung pagro-rotate ng mga itlog. At June 4 ay hatching na nila, pero may napisa na mga KACHIDUCKS. Ano pala ngayon, June 3 pala ngayon mga KACHIDUCKS ay may napisa na. Ayan, ipapakita ko sa inyo mga KACHIDUCKS. Babasag na ang mga itlog mga KACHIDUCKS. Ayan, napipisa na sila. So may napisa na dito na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, 8 na mga KACHIDUCKS. At yung ibang mga itlog ay nababasag pa. So ayan, isasarado ko muna kasi nga bawal itong buksan ng buksan kasi hatching days nila mga KACHIDUCKS. So tayo na nga, napakasarap na umaga, umagang kay ganda mga KACHIDUCKS kasi nga napipisa na ang ating mga itlog ng manok. So yung 67 dito na nakalagay, lahat yon ay nakandiling na. At meron yung laman lahat, pero hindi pa natin alam kung lahat ay mapipisa. Kasi minsan meron niyang senaryo ng mga hindi napipisa mga KACHIDUCKS. Kaya i-update ko kayo mga KACHIDUCKS kapag napisa lahat. At dito naman sa kabila, ayan, tinanggal ko na rin yung iba. Nakita ko kasi walang laman kaya umunti ito. Ayun, tinanggal ko na, nilaga ko na kasi nagka-crack na rin yung mga itlog dito sa kabila mga KACHIDUCKS. So baka magkasunod yan. Ito 2 days na lang to, baka mapipisa na rin dito. So ayan mga KACHIDUCKS ha. Sa mga wala pang incubator dyan, ito yung ginagamit ko, poly automatic incubator. Magandang gamitin to kasi nga automatic na siyang nagro-rotate, hindi na kayo mapapagod na mag-ikot ng mag-ikot ng itlog. At syempre silipin nyo na rin ang ating mga alagang manok dito sa ating first batch. Ayan, lagi ko yung pinapakita sa inyo, ina-update ko kayo kasi ito galing din to sa aking incubator.
So ayan yung nangyari sa kulungan, wala nang bubong kasi nga inililipat na doon. Ililipat na natin lahat doon sa mahabang ginagawa namin na kulungan. So malulusog, walang sakit, masisigla ang ating first batch mga KACHIDUCKS. At higit sa lahat, sa June 9, 3 months na nila, pero ayan oh, ang bilis nilang lumaki. So lalo silang lalaki kapag nalipat na sila dito sa kabila. Hindi pa kasi tapos, lalagyan pa namin ng bubong ulit ngayon para matapos na. Tapos yung bandang dulo ay net na lang siguro. So buti yun sa ating mga Rhode Island saka Black Australorp ay naka-safety na sila doon at may pugad na, nangingitlog na yan mga KACHIDUCKS. So ayan lang mga KACHIDUCKS, in-update ko lang kayo. Maraming maraming salamat sa mga manonood ng video ko na to at sa mga videos na i-upload ko pa. Bye bye guys, see you next vlog.